Yan, lumabas din ako sa aking kuweba. <laughs> Nainip ako guys, kaya magpaplansa na lang naman ako ng uniform ko. Kaya sabi ko mabuti palabas-labas naman muna ako. Sana all may kahawak kamay. Ayan. Oh, sale daw 75%. Wow. Eh, wala tayong perang pang shopping. Ayan, titingin lang tayo. Ayan, tatawid ako doon. Oh. Pupunta ako sa may bangka. Maglilibang naman tayo kahit paano. Kasi maghapon nakakulong sa ano. Ay, wala naman tawiran dito. Itong dalawa naman dito, naghintay tatawid. Ay, hindi ako tatawid dyan. Punta ako doon sa tawiran. Mahirap mahuli ba? Wala tayong pera. Ah, wow, ang ganda ng ano, karop ship. Ah, ganda. Ito, Chinese restaurant. Ayan. Ganda ng ilaw nila umiikot. Ayan, hindi naman masyadong maraming tao. Ayan, habol tayo sa tawid. Mahirap kasing tumawid doon sa hindi tawiran. Mahirap mamultahan tayo ng 420 dirham. Nako. Ayan, so ito, nakatawid na ako. Ayan. Itong place na yan yung actually lagi kong pinupuntahan kapag malungkot ako or gusto kong makarelax-relax. Ayan, ito. Makakalanghap ka konti ng hangin na presko. Ayan. Ayan, marami na palang nakakargo dito. Matagal-tagal na rin hindi ako pumunta nagawi dito sa bandang to. Dati lagi akong nagwo-walking. Ay, ang dami na cargo na palang ginagawa dito. O, diba? Matagal-tagal na rin di ako nag-walking dito. Kaya hindi ko alam na nag-operate na pala sila ng ano, ng cargo. Dami yung lalaki. Yan, daming nag-walking dito kapag ganitong oras. Dati kasi nung may time ako, lagi ako nag-walking dito pag umaga, mag-jogging. Dito yung mga taong nagja-jogging kapag umaga. Yan, yung mga bangka. Ayan, at least diba nare-relieve yung stress mo kapag dito ka pumunta, kahit paano. Ayan. Ito yung Rolex building. Ayan. Parang dito lang ako sa likod ng aking building. Malapit lang. Ayan o. Sa harap niyan, dyan ako nakatira. So, malawak din dito.
Minsan gusto mo makapag-isa, dito ka pumunta. <laughs> Mag-imot-imot ka dito. Kaya lang pag nakakita ka dito ng lovers, yun, maiinggit ka. <laughs> Diba? Ayan o. Si Oberoi Royal. Oberoi Royal. Ha. Hindi ako marunong magbasa. Naman, may Arabic restaurant dito. Creek View. Ayan. Ganda yan. May ano, may Somali o sumasayaw. Wala naman silang customer. Mahal ang bilihin dyan. Ayan pala yung Twin Tower na tinatawag. Yung Rolex. Yung Rolex at saka yan. Ayan, yung Twin Tower. Yan yung tinideliveran ng restaurant namin. Marami kaming customer dyan na nagpapadeliver. Ayan o. Twin Tower. Ayan. Kasi parehas sila. Ayan, maalog yung mga bangka. Maalon. Ayan. Kapag nalulungkot ka guys dito, sa totoo lang kapag dito ako pumupunta, nare-relax yung isip ko. Ayan. Pwede ka naman sumakay, tawid ka doon, oh, 1 dirham ang bayad. Doon, tawid sa kabila. Huwag na, wala naman akong kasama. <laughs> Ayan, so, maglakad-lakad pa tayo para matagtag naman yung kinain natin. Ito maganda, may music siya. May party siguro siya. Walaikum salam. Ay, sobrang uyog tong mga bangkang maliliit. Tignan natin. Ah, see, may mga balon sila. Maalon nga siya, ayan ah. Maalon. Kaya magalaw yung tubig. Oh, marami talagang bangka dito. Kasi ito yung tawiran ng mga ano, yung pumupunta sa mga Dubai Mall, dito rin sila sumasakay sa Marina. Ayan. Ayan, dami dito. O, diba? Maganda tignan.
Ito, paalis din to. Marami na siyang sakay. Basta may ilaw at may music, malapit na yan aalis. Ito din, oh. Marami na siyang sakay. Maraming sumasayaw sa taas, mga lalaki. Ayan, masaya sila. O, diba? Masaya sila. Mga ano, ibang lahi. Siguro mga Indian or Pakistan. Diba, enjoy sila. Ang paalis, ito paalis din. Maraming, ano. Ito naman maganda, may bouquet siya o maraming pagkain. Marami. 30 dirham lang daw sakay. <laughs> Ayan. Maraming tao dito. Ito naman yung sa park. Ay, maraming nag-exercise. So, makikita mo dito. Dati sumali kami dyan. Nag-exercise kami nung roommate ko, no? Tapos, after 2 days, parang hindi na ako makalakad. Sobrang sakit ng mga pako. Kasi tingnan mo, mag-exercise, grabe yan. Dapat ano, dapat pala nagsuot ako ng leggings. Ayan, nakaduster kasi ako. Ayan. Meron nga din doon nakaabaya, oh, sa likod. Ayan din siya. Kaya, marami silang masarap sumali dyan. Kaya lang bukas may pasok ako. Dapat Thursday ng gabi pwede. Maganda kaya ayan. Ayan, oh. Free lang naman yan. Mga Afrika ang nagtuturo. Kaya. Bali, maraming laman na itong park. Ayan. May camel doon. Anahaw. Malikot kasi yung camera ko. Ayan, may mga batang naglalaro din doon. May mga nag-exercise din. May mga nagpo-push up. So, ayan siya guys. So, ay, maglibang-libang ka lang dito. Okay lang din. Ayan, diba? Kasi, kapag doon lang ako sa room ko, Ayan yung Radisson Hotel. Ang galing naman niya, no? Tignan mo naman yung nakabikaka na. Ang galing naman siya. Lakas niya. Ayan guys, nahiya akong masyadong mag-video doon sa lalaking nagbibika doon, no? Ang tagal niya. Ayan, ngayon pa lang siya bumaba. Grabeng lakas naman niya. Yung mga lalaki pala dyan nakapwesto. Ayan dito, marami rin puno pala. Ayan, no? Sa ilalim may mga upuan din. So ayan na guys, yung kabuuan ng aking nilakad. Ayan, sa dulo niyan. Ayan. Maraming tao dito. Madilim na nga lang kasi anong oras na rin. Mag 9 na. Ayan. Kahit saan dito makikita mo maraming nagja-jogging. Marami talagang nag-exercise. Basta dito banda pala, puro pala lalaki dito. Nakakaya nga lang mag-video doon malapit sa kanila. Puro lalaki sila. Doon sa kabila kanina yung may sumasayaw, mix. Mix doon, may lalaki, may babae. Ayan guys, so mag-exit tayo sa park. Ayan, maganda yung mga puno. Diba? Ayan, hindi na siya masyado mainit pala kapag gabi. Ayan, so yan ang aming president. <laughs> Yung aming sheikh. Ayan, so yan guys. So mag-exit ako sa park. Ayan guys, so maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa paglakad-lakad. Ayan, so see you in next time. Ayan guys, so at least yung stress natin mawala man lang, 'di ba? Ayan o, tatawid din ako dito kasi pupunta ako sa isang supermarket kung saan bibili ako ng aking sabon. Wala na pala akong sabon. Ayan. Mabilis yung sasakyan dito. Saan na ba yung tawiran? Parang malayo pa yung tawiran. Ang bibilis ng sasakyan. Ayan yung isa, oh. Ayan, tumawid talaga siya. Ayan, Diyos ko, nakakatakot. So, hindi ko alam kung saan yung tawiran. Baka doon pa sa dulo. Ayan, so maglakad ako hanggang doon sa dulo, guys. Ah, yun nga. Andun nga yan siya sa dulo. Ayan, oh. Yung red stop doon. Ayan, yung mga puno dito matataas. Ayan, inaalagaan. Tinitrim. Ayan, ayaw nilang lumalampas sa line. Ayan.
Ayan, malapit na ako. Mga 2 minutes na lang tatawid na ako. So, ayan guys. Thank you sa inyo. Ayan. Thank you sa pagsama nyo sa aking lakad. Ayan, hanggang sa muli. Good night sa inyo. Have a nice day.